Mga wala sa motorcycle lane. Ayun. Diba? Ang dami. Power of advanced observation hacking. Kaya to magan. Nakalimutan ko palit ang battery ng camera. Bago. Na may screen ba? Woo, may daanan ngayon ng ano ngayon, no? Motor lane, no? Uy, wala. <laughs> Woohoo! Makakadaan ngayon sa motor lane na walang ano. Sagabal. Ito lang, medyo ito lang, ito lang. Uy. Dazal. Ayun, may nahuli na. Ayun na. Nagkahulihan na dito. Ayun, oh. Oh. Mga wala sa motorcycle lane. Ayun. Diba? Ang dami. Paalala ko na to nakaraan nung ito ay pininturahan ng buo. Ang dami nang nahuli. Di ba? Same spot ulit. Same hour. Simula dati. Bumalik na ulit sa dati. Pero ganun pa rin yung oras. Ganun pa rin yung spot. Di ba? May paalala na ako nito nakaraan pa. January yata yon. Ng bagong pintura to, nung binuo na yung pintura nito. So see, I told ya na mag-ingat kayo dyan kasi ayun yung mga tinatarget niya ng mga mag-U-turn eh. Halos malayo pa lang. Yung malayo pa lang pero nasa kaliwa na sila. Yung mag-U-turn sila na malayo pa naman eh nasa left side na. Yun ang madalas na nahuhuli dyan eh. Kasi dapat nasa motorcycle lane ka muna. Ngayon, after 200 meters or 100 yata o 200 meters, tsaka ka lang kakaliwa para sa U-turn. Kaso yung iba, nagbababad na sa kaliwa pero kahit malayo pa yung U-turn. Kaya nahuhuli sila dyan. Hindi na bago yan, matagal na nangyayari yan dyan sa Commonwealth. Diba, diba? May hulihan na ulit doon sa spot na yon. Same oras, same spot. Power of observation haki. Power of advanced observation haki.